Yes, good morning po mga Katongs TV. Yan. Dito po kami ngayon muna sa Tumana ngayong umaga. Mag-spray nga po kami dapat kahapon kaso biglang umano yung ulan. So dapat balik na po namin yan sa Tarlac. Pero nag-abiso naman din ako kay Boss at saka kay Eddie. Baka sa tanghali na ako makabalik doon. Sprayan ko lang muna yung talong at saka yung sili at saka itong sitaw. Tapos mag-spray kami ng pangkangkong, pandamo doon sa tatanim ng palay. At ganda ng sitaw natin dito. <laughs> Ayan. Nasa tuktok na. Ayan o. Nasa tuktok na siya. Ilang araw lang naman yung mga katongs na hindi natin nakita. So sabi ko kay kuya, baliin niya. I-kuha niya muna ng isang baitang para at least para umano, hindi kagad umano sa taas ano. Kamukha ng ginagawa namin, pinapalupot muna. Yan, ganda ng sitaw. Mag-spray kami ngayon sa talong. Ito, sprayan ko ng foliar. Okay mga katong, sa taya na nga po, ano, nagsisimula na uli si Ped na mag-spray. Pinalitan ko yung kanya, yung pito. Medyo malakas yung isa eh. At pang ano po yung binobomba natin, yung binili ko kahapon ano, yung Yara, Biotrack at saka yung Gold at saka yung Privato na pinaghalo. So tatlong klase po yan. Kasi yun, napaandar ko na rin yung yung Robin. Baba mo lang, baba.
So yun mga katongs, matatapos na nga po kami mag-spray dito ni Ped. At ayan, isang karga na lang. Isang karga na lang tayo. Yan mga katongs, tapos na kaming mag-spray at kumuha rin ako ng talong pang dala natin dun sa Tarlac. Maya maya pupunta na rin kami ron. Tapos mag-spray lang kami dun sa ano ng pandamo. Sandali.
Bakit?
Magkano yung isang kilo?
135. Ano bang klase mga dapat pinapatay?
Kahit pa yung muna 10. Ilang kilo ba yung ano?
11.
Oh, bakit mahal? 11?
Mas mahal po kasi pag 20.
Ha?
Lahat daw.
Mas mahal. Ay, wait lang po.
Yung iba daan kasi nagsalubong, mahirap patayin eh.
Kasi kung 10 kilo, 130 lang yan.
Mo, bumabalik yun eh.
O 13.
Kaya madali kayang patayin.
Oh, wait lang po. Check ko po ilan. Neto, 16.7 po pala. Hindi 11. Sorry. 16.7 kilogram.
10 lang muna.
10 muna.
Kulang yung pambili. Kulang ang pera.
Kaya ibig sabihin, hindi kaya mainit sa palad.
Bumili tayo katong sa mga isa pang pan. Ito.
Dalawang, yung unang hose na yan mga katongs, yung isa, pinabili ko na kay Bato nung Sabado. Tapos sabi ko, ay, may hawak kong pera. Sabi ko, bumili na ako ng isa para sigurado. Baka kulang to eh.
1350. Resibo, kuya.
OR.
OR.
Eh, na lang natin.
1-3.
50.
Kung magaling naman, de isa lang ganyan. Ulitin ko na lang pagka hindi nadali, de ulitin ko na lang. Oo. Eh, sigurado naman may susunod, hindi naman masakit.
Ah, hindi. Kasya pala yung isa.
Isang bulto na.
Maliliit pa rin yung bato.
1-9.
50.
Aagapan niya lang. Oo.
Sakto pala.
2320, Ate Vicky.
Kaya nga,
Apo.
Okay, sakto, sakto.
Ay, Troy.
hindi nga, titignan ko pagka.
Pwede, may dala pa yung pera.
Troy. Huwag na yung isa.
May pera ka dyan.
Ito na pala.
Ha?
Isang ganito.
Magkano?
Kuya, ano po yung pangalan, Onching?
Magkano?
Ilan ba kailangan mo?
Hindi, one. Tongs na lang.
Tongs?
At saka Capas Tarlac.
Tarlac?
Magkano pera mo? Magkano?
Yung 300.
Dala mo?
300.
Hindi, extra lang natin. Baka mamaya
Taga Tarlac ka, kuya.
Hindi, doon kami pupunta.
Ah, babiyahe.
<laughs> Taga ron yung may-ari.
Troy, eto na lang, Roy. Pakibuhat mo na. Vicky, isang Furadan, 190. Ito, resibo.
1950.
Tapos pagkain po kayo. Ano po?
Mahal. 2160. 16 kilos times 135. 2160 lalabas. 1950. 200 ang na-minus natin. Buti na lang nakasya ko yung pera. Okay na. Ay! Sa ilalim, Ped. Ilalim mo.
Ha?
Ay, sige, dyan na lang. Andyan lang pala. Okay.
So ayun mga katongs, papunta na nga po tayo ng Tarlac. Pabalik na tayo ng Capas. Capas, Tarlac. Diyan kasama ko si Ped at saka ako. So nung nakayari kami mag-spray kanina, umuwi lang kami at nag-BS. Ngayon eh papunta na tayo ng Capas. Dumaan ako kanina sa RJD, binili ko yung ano, yung isa pang hose. Hindi ko na na-vlog at gawa ng may konting kaguluhan sa store nila ate. Nag-aaway ang mga, ewan ko kung sino yung kaaway. <laughs> Hindi ko na inano sa vlog. So dito tayo dadaan sa Cabiao, ano. Mga katongs, nandito na nga po kami sa farm, nakapunta na. Nagpahinga lang po kami ng konti. Ngayon eh magsisimula na nga po tayo magtanim ng talong. So unahin na namin ito mga katongs yung talong kasi ito yung natubigan ni Kuya Eddie. Como ito lang yung hose. Para hindi naman masayang yung araw niya, eh pinatubigan lang niya itong tapat yung naabutan ng hose. Sabi nga niya kanina, patubigan na daw niya yun para Ang dami sana kayong bunga.
Lambot.
Ha?
Lambot.
Saktong-sakto ang lambat. Oh.
Bumubuga. So.
Na. Ped, pag mong binabato, ibababa mo.
So yan mga katongs, natapos yung block na ito. Tapos taniman itong bungad. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tudling mula doon sa may unang sangka. So unang block, pangalawang block, pangatlong block, yung dulo. So nakatapos na tayo dito sa unang block na taniman na natin. So kanina kasi, kaninang mula umaga, ito yung ginawa ni Kuya Eddie. Pinatubigan niya, binasa yung lupa tabi ng tudling, tapos diniligan din yung butas. Kasi yung tinanim naming sili doon, sa sobrang init kasi maraming nalanta. Tinanim kasi yon, hindi nabasa yung lupa. Kaya sabi ko dito, kailangan basain muna namin bago tayo magtanim. So Ayun, ngayon nabasa ni Kuya Eddie itong isang block na ito. Kaya doon naman tayo bukas sa pangalawang block. Unahin na namin yung talong mga katongs. Patitigasin natin ng konti itong sili. Medyo lata. So bukas yung talong, dalawang block ang yayariin namin. Kaya kahit pa paano eh ngayon, kahit na alas 3 na tayo dumating dito, eh nakabawas pa rin tayo ng trabaho. Kaya dire-diretso lang kami nung pagdating, konting pahinga, yun, kwan na rin kami, nagtanim. Yung hose nga po, ayan, kinadkad ko po, mahaba dun sa pangalawang sangka umabot. Kaya ayos na ayos yan mga katongs. Ayos na yung dalawang binili ko para hanggang doon sa dulo aabot. So bukas yun naman ang trabaho natin. Tuloy-tuloy ang pagtatanim. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta mga katongs. At hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Muli po, shoutout po sa inyong lahat. Gabi na. At kita-kits po tayo sa next upload. Maraming salamat po. God bless.